Idol, ang daming laman, no? Isa, dalawa, dito dalawa. Ang dami din ng laman. Mga idol, oh. Ang dami ng laman, no? Alimango at saka alimango. Yun mga idol, magandang hapon. Bali, magpapandaw na naman tayo ngayon ng mga bubo trap. Bali, tatlong piraso yung papandawin natin. Dito natin unahin yung ano, pagpandaw yung bago kong gawa. Yun o, si Tamtam sa likod. Dito na mga idol yung ano, yung unang trap natin. Sana may huli. Ang daming laman. Yun yung alaga ko mga idol. Sumunod. Mga idol, ang daming laman, no? Isa, dalawa, dito dalawa. Limang piraso. Similya yung ano, dalawa. Yan o, similya. Sige mga idol, punta na tayo dun sa iba. Malapit na ako mga idol sa pangalawa.
Ang dami din ng laman. Mga idol oh. Ang dami ng laman oh. Dalawang alimango. Apat yung ano, alagad. Siya mga idol oh. Ayos mga idol. Punta na natin yung pangatlo. Nasa ilalim ng bangka natin. Buti na lang medyo malalim pa. Meron mga idol, dalawa. Mga idol oh. Alimango at saka alagad. Ayos mga idol. Bilangin natin mamaya kung ilan alimango nahuli natin sa tatlong trap. Malapit na ako sa kubo mga idol. Nandun yung alaga kong ibon naiwan.
Mga idol, nandito na ako sa kubo. Ito yung unang trap natin mga idol, oh. Yung alimango. Yan oh. Isa. Dalawa. Tatlo. Alagad kasi itong isa. Itong isa mga idol, yan yung binibitawan dun sa ano, sa pispan. Yan oh. Ito naman mga idol, oh, dalawa. Alagad yung isa, tas alimango yung isa. Yan oh. Tapos ito naman mga idol, iwan kung ilan to. Yan oh. Ang dami din ng laman. Dalawang alimango. Swerte. Tatlong trap natin. Ay, ito pala yung isa, yung maliit. 15 pesos na din to mga idol. Binibitawan yan sa pispan. 15 pesos ng isa to. Isa nito. Yung alimango pala natin, ano. Dito apat yung alimango. Dito isa, dito dalawa. Pitong piraso mga idol, oh, sa isang trap. Sa tatlong trap. Ayos.
May isda pa. Pamain natin yan. Dalawa yung alimango natin na ano, puti. Pangbitaw sa ano, pispan. Sige mga idol, hanggang dito na lang. Kasi tatalian ko pa to. Salamat sa panonood mga idol. God bless po sa inyong lahat. Huwag po kalimutan mag-subscribe mga idol sa aking munting channel. Pitong piraso, tatlong trap.